Tinututukan ng Department of Agriculture ang pagpapasigla ng produksyon ng bigas ngayong planting season. Puspusan na ang pamamahagi ng libreng binhi, abono at patubig na makatutulong para mapababa ang production cost ng palay. Isinusulong din ang 90 billion pesos na pondo para sa post-harvest facilities na layong mapakinabangan ang 10 milyong pisong nasisirang palay. Aminado ang Department of Agriculture na hindi agad mararamdaman ang epekto nito dahil sa long-term investment infrastructure. Hindi rin kontrolado ng D.A ang epekto ng international market price na nakakaimpluwensya sa presyo ng lokal na bigas. Pero sinisikap ng ahensya na mapababa ang presyo ng well-milled rice na ngayon ay nasa 52 pesos kada kilo.
Hindi ito yung pag nasabi mo matatapos na agad kinabukasan, di ba? So, ang focus is ano yung immediately na pwedeng magawa. It's on the productivity side. Lahat ng commodities gusto ng gobyerno mababa ang presyo.